Acacia Tunnel, mameng! Woohoo! <laughs> Isang malupitang piga lang pala eh, tapos Narra na kaagad eh. <laughs> What's up, best friends? Welcome sa ating YouTube channel. Isa na lamang bigla ang lakad para sa araw na to. <laughs> At ngayong araw ay babiyahe tayo ng Narra, Palawan. Pagas muna ako para sigurado. Yeah, 200 lang platinum. Cash lang. Yeah, thank you ah. Okay na yan, yeah. Thank you. So ayun na nga mga best friend, babiyahe tayo ngayon ng Narra, Palawan. First time lang kasi nag-aya yung kaibigan natin na si Andrew. Actually, nauna na siya. Eh ako naman, nagdadalawang isip ako kanina. Kasi wala nga sa plano. Tsaka mag-aalas 12 na kasi. At nauna na siya ng 10 kilometro. <laughs> Nasa bandang Siksikan na kasi siya. Tapos kung hindi ako nagkakamali, ang biyahe kasing papuntang Narra, inaabot siya ng 1 hour to 2 hours na sa pagitan lang yan. Pero depende pa rin syempre sa bilis kung paano magpatakbo. Ngayon, magmi-meet na lang daw kami sa bandang Irawan. Nakaraan pa yaya ng yaya itong si Andrew eh. Kaso, yung mga yaya niya, puros alanganin. Tsaka lang siya magyayaya pagka paalis na siya. <laughs> Eh, hindi naman po pwedeng ganun. Samantalang kahapon, kakasabi ko lang sa kanya kung aalis siya at magbabiyahe siya, inform niya ako kung yayayain niya ako ahead of time para, di ba, may set ba yung schedule? Eh, nataon naman ngayong araw, Sunday ngayon, pumunta siya sa bahay tapos nagtatanong kung saan daw makakabili ng magandang itak. Eh, sabi ko naman sa kanya, doon sa ano, bandang dito, sa isang mall na malapit lang sa amin. Nung nasabi ko na lahat-lahat, sabi niya sa akin, maganda ba doon? Parang local lang din naman doon eh. <laughs> Eh, sabi ko naman sa kanya, kung itak lang naman hanap mo, wala nang ano yon, hindi mo naman kailangan hanapin na yung original kasi pwede mo namang gamitin pang taga lang kung pang taga. Kasi sabi naman natin na meron talagang mga itak na matagal siguro mapurol. Pero kung daily use lang din naman na pang itak-itak, pwede na yon. Nasa halagang 350 lang din naman, mga ganon. Eh, yun yung katwiran niya, sabi niya, baka local lang yon. Tapos sabay-sabi nung paalis na siya, punta nga ako ngayon ng Narra eh, para bumili ng itak eh. Eh sabi ko, totoo nga, pupunta ka ng Narra? Oo, ngayon nga, pupunta ako.
Ilang beses ko pa talaga siyang tinanong ng paulit-ulit kung pupunta ba talaga siya. Sabi niya, oo nga, punta ako para bumili ng itak. Yun lang sasadyain mo, sabi ko naman. Sabi niya, oo, balikan nga lang ako eh. <laughs> Magbabalikan, sabihin na natin kung pinakamatagal na biyahe, yung saktong bilis lang, siguro isa't kalahating oras siguro yan. Eh kung magbabalikan, 3 hours o kaya hanggang 4 hours. Sabi niya magbabalikan lang daw siya papuntang Narra. Magbabiyahe siya ng Narra para lang bumili ng itak kasi daw maganda yung mga gawang Narra na mga itak. Sabi ko, sige, sunod na lang. Eh maya-maya, naisip ako, minsan lang naman eh. O sige na nga. So sinabi ko kay Mrs., punta kami ng Narra. Eh saktong-sakto naman dahil ngayon ay sineselebrate ang kapestahan ng Narra. Ang tinatawag nila na Palay Festival. Ito siguro to. Ito yung nakatulog na eh. <laughs> Ha?
Ano naman?
Anong gagawin natin sa Narra, Brad?
Mag-CR lang.
Mag-CR. Anong bibili natin sa Narra? Itak? <laughs> 12:16 na.
Punta ka na doon?
Saan?
Saka siya?
Acacia Tunnel, oo. Pero yung nagmotor, hindi pa. Hindi pa ako nakaabot doon na nagmotor. Yun nga yung sasadyain ko sana ngayong araw. Eh, tinatapos ko lang yung video kahapon. Fiesta daw ngayon doon hanggang ano yata. Hanggang 28 pa yata ng October.
Ito lang.
Mula nung 18. Siguraduhin mo lang may mabibili tayong itak doon ha. Yan yung kaibigan natin na salarin sa biglaang lakad. Mahilig dito sa biglaang lakad eh. Sabi nga kasi, pagka biglaang lakad, yun yung natutuloy. <laughs> O, saktong 60 lang. Chill ride sa tanghaling tapat. Alright. <laughs> Woo! Ganda ng tanawin, oh. Yan. Itong magandang lugar ng Palawan. Ang sadya ko nga kasi sana ngayong araw, kung natuloy ako sa may Acacia Tunnel. Kasi kanina, sabi ko, ang ganda ng araw ah. Maganda ngayon mamasyal sa ano, Acacia Tunnel, sabi ko sa isip-isip ko. Kasi nga, pagka maaraw, eh maliwanag yung sikat ng araw, yung acacia kasi, yung dahon nun, bumubuka. Kaya gusto ko sana siyang ma-witness matindi yung sikat ng araw para makita kung gaano nga ba kaganda yung acacia pagka, yun nga, pagka tirik yung sikat ng araw. Tapos, napakahaba nun eh. Parang isa na rin siyang tourist attraction dito sa Palawan, dito sa bandang south.
Umulan dito. Which is good kasi hindi mainit sa pakiramdam kahit na matindi yung sikat ng araw. At least dito, malamig yung simoy ng hangin. Pero medyo umaambon pa. <laughs> Ang disadvantage naman nun, dito sa motor natin, ayun no, gumilid na sila, naabutan sila ng ulan. Kasi pagka ganitong basa yung kalsada, maputik yung ating motor. <laughs> Tawid tayo. Mamaya, dali lang, may sasakyan. Okay, tawid sa kabila. Ayun lang, umuulan pala dito, kakaumpisa lang. <laughs> Ano, diretso? Oh. <laughs> Kakaumpisa lang pala ng ulan dito. Akala ko kakatapos lang eh.
Mamaya lang man. Baka dito lang, sana wala lang.
Ano? Kaya nga. Kaso pag diniretso ko yan, sigurado magiging putik yung suot ko sapatos. <laughs> Yun yung kagandahan ng mga naka-scooter. Kasi kahit na umulan, kahit basa yung kalsada, yung talsik ng putik, nakaharang eh, nakaharang sa leg shield eh. Diba? Pero dito, wala tayong ligtas dyan. Ano?
Mamaya na lang man.
Sa likod na lang yung paa ko.
Mamaya na lang man.
Okay, tara. Kung ganito kasi kahit nakaapak ako dito sa may passenger footrest, naaabot pa rin ng ano yan eh. Talsik na galing sa unahan na gulong eh. <laughs> Woo! Hindi nga mainit, kaso maulan. <laughs> Ayun lang. Hindi pa tayo nakakalayo pero inabutan na tayo ng ulan. Linaw ng tubig oh. Ito maganda mangawil eh. <laughs> Maganda mamingwit yan eh. Oh, ayan. Mahina na yung ulan dito. Sana banda doon wala nang ulan. Sana.
Ayan na, may sumusunod sa atin. Si Superman. Ay, hindi pala Superman. Batman. <laughs> Ay, gumilid si Batman. Lalaki naman yan. Grabe ah. Oh, dami nila. Ano kaya meron dyan? <laughs> Comboy sila oh. Malayo pa nga Acacia. Ha?
Sabi lang ako, pag na.
Kaya ako mauna pag malapit na. <laughs> Sunod lang tayo dito kay Andrew kasi ito yung lagi dito eh. Ito ng dagat oh. Ginagawa niya lang ano yan eh. Ginagawa niya lang na kapihan, parang ganon. Pero hindi yan nagkakape. <laughs> Malayo din pala ang Acacia Tunnel, no? Naka 20 kilometers na tayo mula nung nag-reset ako. Ayun na si Batman kanina. Nagtanggal pala ng kapote. <laughs> Yun no, linaw ng tubig oh. Sarap naman maligo dyan. No? Ha? Ganyan, dali lang, may kotse. Ayan, so mauna lang ako ng konti sa kanya. Kasi dito na daw yung Acacia Tunnel. Oh, yan oh, tindi ng sikat ng araw oh. Paunahin natin to para mas ma-appreciate natin yung daan. Ayan oh, yung sinasabi ko sa inyo eh. Ang tindi ng sikat ng araw pero kita nyo naman yan. Para tayong nasa Encantadia. <laughs> Oh, di ba? Napakalilim.
Yun oh, sarap mag-rides dito oh. Tapos napakahaba nito mga best friend, parang nasa 2 kilometro yata to, o mahigit pa. Yan. Alright, so ito na yung Acacia Tunnel, my man! Woohoo! <laughs> Ganda no? Yan ang haba, hanggang dun pa. Malayo pa pala, hanggang dun pa oh. Grabe. 37 kilometers, so parang ano siya, more or less 50 kilometers siguro mula sa city proper bago maabot ang Acacia Tunnel. Yun, so welcome to Aborlan. <laughs> Aborlan na tayo. Magpalit lang ako ng baterya.
Ano na?
Ah.
Ah, tuloy-tuloy yan?
Ha?
Tuloy-tuloy gamit mo?
Oo.
Simula yung magalis ka?
Sige. Magpalit lang ako ng battery. Medyo tuloy-tuloy kasi yung recording ko mula nung umalis ng city proper. Ayan, so more or less 60 kilometers na yung tinatakbo natin. O yung tinakbo na. At medyo malayo pa. <laughs> 33 pa, 33 kilometers. Maulan ba talaga dito sa ano, bandang south? Kasi basa talaga yung kalsada eh, mula pa kanina dun sa unahan. Oo, talagang tagulan lang ngayon. Sa mga best friend natin na taga Aborlan, lagi bang umuulan dito? Or sadyang maulan lang talaga ngayon? <laughs> Uy, meron din palang Caltex dito. Tapos katabi ang kaya mo. Kaya mo, kaya mo. Uy, may Krispy Kreme na rin pala dyan. So, ito na tayo sa town proper ng Aborlan. National Highway Poblacion. Yan. At dito, grabe, buhay na buhay pala ang town proper nila dito. Meron na rin Cebuana. Palawan Pawn Shop, syempre, hindi yan mawawala. Made in Palawan yan eh. <laughs> Western Union, M. Lhuillier. Uy, meron na rin palang Yams. Mukhang bago pa lang. Yun, so dadaanan lang muna natin yan. Welcome to Barangay Tagpait. Ano ba? Bakit ba Tagpait? Mapapait ba yung mga pagkain dito? <laughs> Yan, so Municipality of Aborlan. Yung mahirap ang tumutok sa ano eh, mga van o kaya mas malaking mga sasakyan kasi ang hirap diskarte yan. Baka ang sarap ng sunod mo tapos biglang may bubulaga <laughs> sa'yo. Kaya dapat talaga distansya lang. Dapat saktong nakikita mo yung mga paparating na sasakyan. Hoy! Basa na yung pangbaba ko! <laughs> Basa na yung sapatos ko! Grabe, timing! Tanggal pa yung sintas.
Talo ako dito ah. Basa talaga yung kalsada eh. Tanggal pa yung sintas ng sapatos ko. So ito yung pamilihan na ng Plaridel. Ako, ayun oh. Malapit pa lang matuyo yung kalsada pero parang sisimulan niya na namang ibuhos yung ulan. <laughs> Nara na tayo! <laughs> Isang piga lang, Narra na kagad. <laughs> Dali lang. Medyo mataas yung kalsada, dali lang. Isang malupitang piga lang pala eh, tapos Narra na kaagad eh. <laughs> Ayan, so unang barangay na siguro to ng Narra. Bagong Sikat. Sintas! <clears throat> Ano ko lang to, baka kainin ng sprocket ko eh. Isang piga lang pala, Narra na kaagad. <laughs>
Meron na to.
Nabasa na yung pantalon ko. Uy, XR. Buddy. <laughs> So, nasa Bagong Sikat na. Parte na ba ito ng Bagong Sikat? Yan. So, andito na tayo ngayon sa Narra Prince Hypermart. Speaking. Matagpuan? Matatagpuan? <laughs> May matatagpuan pala dito eh. Andiyan na rin ang Haim Chicken, Mercury Drugstore, Caltex at Jollibee. Ha? Tanong mo daw? Alayin yun, bumiyahe kami ng 90 kilometers para lang sa kanyang itak. <laughs> Kuta. Eh, malay natin, baka meron din ako magustuhan na itak. Kasi maganda nga daw yung gawang Narra. Kaya dinala ko tong box. Ito ngayon walang laman. So, andito tayo ngayon sa pamilihan ng Municipality of Narra. Ito na yung ano talaga nila. Bilihan dito.
Baka dun sa kabila pala.
Ha?
Tapos sarado pala, no?
Eh, yun lang.
Gaano ganap mo? Sige lang, Nay. Mahal. Oh, dagdagan mo pa yun sa iyo.
Baka yun din naman yung dinadala sa ano, Brad? Sa Puerto Princesa.
Hindi ko alam.
Doon, oh.
Sabi ni Mauro, maganda daw sa Narra.
Sino nagsabi?
Mauro.
Sumaro. Amaro?
Mauro.
Sumaro.
Tapos yung driver din na ano? Na doon din ang kapila sa amin.
Pag nasugat ka, Brad, maganda.
Kaya mo sir.
Yan, so yan yung sinadya ni Andrew dito. Itak. Para sa itak, bumiyahe ng mahigit isang oras.
Ito Brad.
Saan mo ba gagamitin?
Sa damo.
<laughs> Sa damo pala.
Ito ba?
Brad, sabi kasi nitong kaibigan ko, maganda daw yung mga itak na gawa ng Narra. Totoo ba yun? Kasi galing pa to ng ano eh, Puerto Princesa eh, sa PPC pa to eh.
Maganda po yan, kuya. Kasi po yung nagagawa niyan din naman as in talaga na taga dito.
Ah, taga Iloilo.
Taga Iloilo po. Opo, mga Ilocano po talaga.
Ah, mga Ilocano pala yung may gawa niyan.
Opo.
Pangtabas pala ng ano, eh, damo ang kailangan. Di ba may grass cutter ka na?
Yan lang pag mahaba nga masyado. Dahil pag natabas ko na, pag maliit na lang, yun na lang ginagamit ko.
Hmm. Kala ko yung mga ganito yung bibilhin mo kasi oh.
Yan po, spring lang.
Ito, pwede naman to pang tabas. Kailangan mabigat. Maputol talaga ng kahoy.
Opo.
Ay, ito pa pala yung pasimula.
Ito naman bearing. Opo.
Okay, tara.
Ang marami pulas-pulas.
Okay, sunod ako. May helmet mo, baka huliin ka dyan. Okay, let's go. Bocaue. Tapos kanal pala, no? <laughs> Alright, so babalik na tayo ng Puerto Princesa. Wala eh, biglang lakad lang kasi yung punta natin dito sa Narra eh, kaya sa susunod na lang ulit. Happy Fiesta na lang, Bayan ng Narra. Happy 21st Palay Festival.
I let you in when we ain't sober.